Grabe mga idol. Ito lang yung huli natin mga idol. So yan. Yung ating tinulang managat. Ayan. Baka nasarapan. Hmm? Na? Ah, okay. Yan mga idol, bali welcome po sa ating episode sa pagkain mga idol. Ayan. Bali ngayong araw po mga idol. Ito na po yung huli natin kanina. Ayan, sa ating pamimingwit ba. Yan mga idol, ito. Ito yung the best mga idol. Oh. Grabe. Nakuha ko pa to mga idol. Sayang yung may malaki pa sa kan mga idol. May malaki pa nito ba? Kaso lang naputol yung ating pamingwit mga idol. Bali ngayong gabi mga idol, babalikan natin yun kasi sabi ng katubang may nakatira doon sa may bote mga idol, sabi niya mas maganda daw yung gabi kapag bilog ang buwan kasi klaro kan daw, gutom daw yung ganitong klaseng isda mga idol. Yan. Ayan, pakita ko lang mga idol ha. Yan, ito mga idol eh. Yan na, buhay pa siya mga idol. Lumalangoy pa siya mga idol. Tignan natin ang tubig. Timing. Ay, hindi ni muming. Ah, mga idol. Buhay pa siya. Yan. Grabe mga idol. Ito lang yung huli natin mga idol. Sobrang dami nila mga idol. Kaso lang mga idol, yung kumakain sa ating pamain mga idol, yung maliliit ng isda, yung kung tawagin sa amin mga idol, pangan. May, may marami pa. Mas may marami pang ganito ba doon sa mga idol, ilalim ng bote. Sabi ng kuan ba, lalaki doon. Bali sinubukan ko mamingwit doon mga idol kanina kasi matagal ko nang hindi nasubukan yan mga idol. Kasi nung una mga idol, diyan talaga yung hilig ko, mamingwit sa dagat ba. Tapos yung huli ko mga idol, kuan lang kanang buoy yung may sugi-sugi ba. Pero iba siya sa sugi mga idol. Yung buoy na sinasabi ko mga idol, yun yung pwedeng kilawin saka lagyan ng sabaw. Yan. Bali nakauwi na po ko sa bahay mga idol. Eh. Bali yung gagawin pa natin mga idol sa ating nahuli kanina mga idol. Sa sabawan. Sa sabawan natin yan mga idol. Para makahigop naman tayo ng sabaw nito mga idol. Itong itong isda. Yan. Bali prepare muna ako mga idol. Tapos charge ko muna itong GoPro mga idol ha. Kita-kita na siguro mamaya mga idol. Yan mga idol. Bali ito na po yung ating kwan mga idol. Isda mga idol. Ayan. Yung haan. Hindi ko alam anong Tagalog. Nakalimutan ko mga idol. Mana, mga, ma, managat. Sa, mangagat. Mangagat ba yun? <laughs> Sa Tagalog mga idol. Hindi ko alam yung Tagalog. Bali yung gagawin natin yan dyan mga idol. Kuan lang. Kanang sinabaw. Tinola lang ating gagawin mga idol. Ayan. Yung kanyang mga rekados. Tapos nakapagpakulo na din ako mga idol. Yan, bali ito po yung ating tang tanghalian ngayon mga idol. Yan, bali lunod natin itong mga lamas. Mga rekados mga idol. Yan.
Mga rekados. Kalat natin yan mga idol. Bali, papakuluan pa natin yan mga idol. Yan, pagkatapos yan kumulo, kumulo mga idol, ilalagay natin yung isda. Yan, para hindi masyadong maluto, madugmok yung isda mga idol. Kaya inuna natin yung mga rekados, yung mga kan ba, mga panakot mga idol, kung, kung tawagin namin dito. Yan, bagong lahat mga idol, mag-shoutout muna tayo mga idol. Mukha muna ako ng shoutout mga idol. Yan mga idol, bali dito na siguro, siguro ako sa labas mag-shoutout mga idol kasi dun sa loob mga idol, medyo madilim. Ayan, bali shoutout po sa lahat mga idol ha. Sa hindi po ma-shoutout mga idol, bali comment lang po kayo sa ating video mga idol. Wala, ka, wala kaming problema mga idol, wala kaming pinipiling tao kung sino yung shoutout. Basta comment lang kayo sa aming mga video. Sure ball, masya-shoutout kayo mga idol. <laughs> Ayan, bali unang-una sa lahat mga idol, shoutout kay Ma'am Switzerland at saka kay Idol Saldo. Yan, shoutout ay idol. Shoutout sa idol, kanang hindi ako makapunta sa inyo kasi alam mo na yung sitwasyon ko mga idol, idol nga si Missus may trabaho na, hindi na ako makapunta ba. Wala ka, wala na ang kuan ba. Free time nga oras. Kuan na siguro kanang maka kapag makapag kuan si Missus kanang may day off siya, baka makapunta ako sa inyo dol, baka, baka makabisita ako diyan ba. Ayan. Bali shout out po kay ulit kay Ma'am Switzerland sa nagbigay ng cellphone saka pera. Saka kay Uncle nga nagbigay ng GoPro. Ayan, shout out dyan Col. Kay Ma'am Christine nagbisit, ah, Agustin. At sa kanya asawa na si G B N, yan, shout out dyan ate. Kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho, yan, shout out. Kay Ate Sis Tripax at kay Ma'am Nora Pandilople, yan, shout out. Kay Ilding Alvarez, yan, shout out dyan. Kay Julius Santos Vlog, yan, shout out idol. Kay Angelito Capistrano, yan, shout out po. Kay Arman Bugto, ayan, shout out dyan idol. Kay Jerome Olivario, ayan, shout out. Kay Albert Lasia, ayan, shout out dyan idol. Kay Edgar Igot, ayan, shout out idol. Kay Chino Panyo sa account niya si Kalakal Yokos, ayan, shout out dyan. Si Libilin Aligarmi, ayan, shout out po. Kay Underdog, ayan, shout out dyan idol. Kay Jerry Dagikan, ayan, shout out. Kay Leonardo Dabaro, ayan, shout out idol. Kay Edwinato, ayan, shout out. Kay Ronilo na ba Babanto, ayan, shout out. Kay Ning Romero, ayan, shout out po. Kay Martis Guapa, ayan, shout out po. Kay Kibi, Kidi, Kibin Durant, ayan, shout out. Kay Arthur Consulta, ayan, shout out po. Kay Jocelyn Libico, ayan, shout out dyan ma'am. Kay J Jake Bulagsak, ayan, shout out idol. Kay Marlon Sierra, Sierrato, ayan, shout out. Kay Elf Lunita, ayan, shout out po. Kay Nonoy Kuyop, ayan, shout out. Kay Domingo Lanusa, ayan, shout out. Kay Greg Maliwat, ayan, shout out po. Kay Makyards T V, ayan, shout out dyan. Kay Virgilio Dumdumaya, ayan, shout out. Kay Manny Bumutano, ayan, shout out po. Kay Wardi Moral, ayan, shout out. Kay Rin Robiros, ayan, shout out po. Kay Elizabeth Donal, ayan, shout out. Kay Jules, ayan, shout out dyan idol. Kay Ludovica Abulincia, ayan, shout out. Kay Idol Hightech, ayan, shout out dyan idol. Kay Idol Hilheri, ayan, shout out. Kay Willie Ebron, ayan, shout out dyan idol. Ang dami pala mga idol, oh.
Ayan lang. Mhm. Dami. Kay Leonard Dabaro, ayan, shout out idol. Kay Benji Makarilay, ayan, shout out. Kay Yerkix, ayan, shout out idol. Kay P G Pamisan, ayan, shout out po. Kay Roberto Estero, ayan, shout out. Kay Ivan George Ramos, ayan, shout out po. Kay Joel Batumalaki, ayan, shout out. Kay Arthur Consulta, ayan, shout out po. Ha? Ha? Nga naman. Nga naman dyan dyan. Gibunalan na yun yung barkada. Ayan, kay Esther Hermosilla, ayan, shout out. Kay Billy Abasolo, ayan, shout out po. Kay Mister Simple Person, ayan, shout out. Kay Espanso Daniel, ayan, shout out po. At kay Sharon Murata, ayan, shout out po.
No,
Bali, ha?
no.
Ano to? Ayan, bali, shout out, shout out po sa lahat, sa, sa lahat na nanood. Ayan. Bali, pasok na po tayo mga idol. Titingnan na po natin mga idol yung ating niluluto. Baka kumukulo na siya ba? Hmm. Yan, pasok po tayo sa aming mga idol, kusina. Exit. Lah. Mao din tingog. Yan. Oh. Yan. Yun, kumukulo na po siya mga idol. Bali, ilalagay na po natin.
Fish, Uncle fish.
Nara, pisya yung kubit.
Ele,
Hmm, nara. Kubit na ko.
huh?
Adto, anak. Anak ko, anak. Fish adto. Fish.
Fish.
Ah, yan mga idol. Bali, ilalagay natin ito isda.
Na, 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 na.
Hmm, na fish. Ayan, bali, ilagay natin ito mga idol. Yan. Yung iba. Bali ito mga idol, binigay po to sa kuwan mga idol, kakilala ko sa merkado. Tapos yung huli kong tatlo mga idol, bali nag-swap kami. Yun yung binigay ko sa kanya. Oh, oh. Ay, ikon kay nalisikat ka. Hmm, ayan. Ayan, may takpan natin mga idol. Hmm. Puta to butang. Puta butang.
Okay, okay.
Oh, thank you. Yan, bali tak takpan natin to. Agoy. <laughs> Hindi natin yung kumukulo mga idol ha. Tapos kain tayo sa labas mga idol. Diyan lang tayo sa labas. Yun mga idol. Bali, luto na po siya mga idol. Titimplahan na po natin yung asin mga idol. Tsaka pampasarap. Ayan. Hindi lang. Hindi natin damihin mga idol kasi hindi yan masama yan sa katawan mga idol kapag dinami mo. Ayan. Tapos takpan natin ulit mga idol. Ayun mga idol. Bali luto na po yung ating tinula mga idol. Ayan. Yung ating tinulang managat. Ayan, bali nakaready na si Wilson. Ayan, nakatulog na siya sa hihintay yung idol. Oh. Ayan, bali tag-iisa kami ni Wilson ito mga idol. Yun, ito sa akin mga idol.
Ito sa akin. Tapos ito yung sa Wil- Wilson. Bali ito yung huli ko mga idol. Ayan. Tapos ito mga idol. Tsaka na lang to. Ito. Pagitna to mga idol. Mm. Ayan. Ayan. Bali lalagyan natin to ng mga idol. Ano siya man? Hmm, bukog na. Mapaya ka, bukog na ka. <laughs> Ayan. Mm. Sabaw. Lagyan natin ng sabaw mga idol. Mm. Agoy. Agoy. Okay na yan mga idol. Ready na. Kain na po tayo mga idol. Gutom na ako. Ah, ayan mga idol. <laughs> Ayan, balik kain na po tayo mga idol sa huli ko kanina mga idol. Ayan.
Nan.
Mm.
Nan.
<laughs> Panalangin. Sige, sige. Amen.
Me.
Ayan.
Nan.
<laughs>
Nan.
Hmm?
Nan.
Hmm. Eh, kaya na. Eh, kuha na yung oras na mga idol.
Nan.
Yan, balik kain po tayo mga idol. Kuha kayo ng plato. Bali, saluhan nyo kami sa aming pagkain mga idol.
<laughs> Ow!
Mm. Mm. Yan.
Nan.
Ah.
Da.
Ah. <laughs> Yan. Kuha sa tubig. Taon.
Au! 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 <laughs>
Ay. Tubig. Ay, tubig ready. Ay. Sige.
Ha?
Kain na po tayo mga idol. Hmm.
Ma.
Oh, kain po tayo mga idol. Sarap ng sabaw mga idol. Tinula. Mhm. Mhm.
Mm.
Mm. Tubig. Ah, tubig na. Mm. Tubig. Mm. Yan. Tubig mo lang kami mga idol. Sarap.
Bale siguro sa mga idol, hapon na. Makikita nyo sa pagkain mga idol kasi hapon na po yung kanyang klase. Hapon, umaga po yung klase, wala siyang klase, wala siyang pasok pa sa hapon kasi naiba na yung ba, schedule sa pasok nila mga idol. Yan.
Mas.
Hmm? Saan? Was? Kawaso. Hmm. Was mo siya. Medyo maanghang mga idol kay na may nilagay akong siling haba. Pero babalik yun mga idol kasi kakain pa yun.
Hmm? Nan,
Hmm?
mas.
Hmm. Ah, ang hunaw dahil kung siya. Was dahil kung was. Hmm. Kaon. Sige.
Di.
Sige. Hmm. Kaon. Sige. Kaon. Hmm. Ah, ang sarap eh. Fresh na fresh yung isda mga idol. Buhay pa. Namatay lang isda mga idol sa pagbiyahe. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. Baka bukas siguro ng gabi mga idol, babalik tayo dun sa dagat. Bali mamingwit tayo ng gabi mga idol. Sa gabi naman tayo mamingwit. Kasi sa gabi daw mga idol, kapag bilog daw yung buwan mga idol, yung ganitong klaseng isda mga idol, aktibo daw sila. Bali gutom sila ba? Hmm. Huh. Kaya balikan natin yung sa gabi mga idol. Doon pa rin tayo papwesto sa may bangka mga idol. Kakilala ko naman yung kwan mga idol, yung nakatira doon ba. Hindi kaon. Na, wa nagluto. Ni. Na.
Hmm, okay.
Oh.
Napay ulam. Ano yan?
Hmm.
Fish.
Hmm.
Fish.
Hmm.
Fish.
Mm.
Hmm, kana. Hmm, napa fish imo man eh. Kana imo man eh tag sa manta. Hmm. Hmm? Hindi ka? Ako lah. Ngano na ako. Hmm, dukot oh. Gutom yung bata. <laughs> Baka nasarapan.
Nan.
Hmm? Na? Ah, okay na daw siya mga idol.
Nan.
Hmm, ikaw. Kina ka?
Mm.
Hmm, yan.
Nan. Nan.
Hmm.
Nan.
Hmm. Kaya idol.
Hmm.
Hmm. Eh, bye-bye.
Na na na.
Hmm. Na. Hi, mama.
Mama.
Hmm. <laughs> Hmm. Ah, was ka, was kamot. Ta. Ta. <laughs> Eh, eh. Hmm, kawas kamot, was to. Hmm. Bukad mo na ako ng dukot. May dukot pa nakita ko.
Na.
Hmm.
Te. Na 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 na.
Hmm. May dukot pa mga idol eh.
Eh.
May dukot pa.
Eh. Eh. Naman eh.
Hmm? Hmm.
Mama.
Di.
Na.
Hmm. Ano good? Kaon pa ka?
Oh.
Hmm, kaon. Kaon pa ko siya mga idol.
<laughs>
Nakulangan lang sa luto siguro. Nasarapan siguro sa sabaw. Hmm. Na, nausik. Hmm. Yung dukot.
Nan.
<laughs> Yung dukot na lang yung kinain namin. O kaon pa yun, kung kaupis. Ta.
Hmm. Diyan, Paul.
Nan, na. Ah! Bende! Oh, na.
Ah, dyan, dyan, Paul.
Hmm? Simpam. Simpam.
Hmm, dyan, dyan, to dyan, dyan.
Yan, yan.
Hmm.
Mam. Nan, nito.
Hmm.
Nito. Nito. Nana. Hmm.
Muko ka, ha? Ha? Wala na mga idol. Tapos na kami kumain mga idol. Wala ka ba? Hmm. Ayan. Tapos na kami kumain mga idol. Buko nga, wala nang luto. Tapos may, nabil, may naiwan pang dalawa. Bali, iwan na namin ni kami mga idol. Yan, bali hanggang dito na siguro yung video mga idol ha. Tapos na kami kumain mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aming mga video mga idol. Sa walang sawang suporta. Ayan, maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mga idol, mag-like, share, and subscribe na rin mga idol. Paalam po mga idol. God bless. God bless po sa lahat.